Hindi ba kumakain ng ampalaya ang mga anak nyo? Baka this time, kumain na sila kasi nasa form na siya ng cracker. Ito po ang aking crunchy ampalaya cracker. Paano po ba ito ginawa? Yan po ang ipapakita namin sa inyo ngayon.
Para nga po sa ating ampalaya cracker or ampalaya chicharon, meron po tayong 1 cup ng ampalaya na na-slice ko na po. Kung gusto nyo po mabawasan yung pait ng ampalaya, pwede nyo po yan ibabad sa tubig na may asin sa loob ng isang oras.
3 kutsara po ng patis o fish sauce.
Isang kutsara po ng garlic granules or garlic powder. Isang kutsarita po ng paminta. Isang chicken cubes. Kung ayaw nyo pong gumamit ng chicken cubes, pwede po kayong gumamit ng sabaw ng pinagpakuluan po ng manok. And then, 2.5 cups po ng tubig. Pero hindi na muna po natin ito uubusin. Kunti lang po muna ang ilalagay natin. I-blender lang po natin yung mga sangkap para maghalo-halo. Kapag na-blender na po natin, i-add na po natin yung the rest ng tubig. 2 and 1/2 cup po lahat-lahat. And then blender po natin ulit. Kapag durog na durog na po yung ampalaya, okay na po yan. Ganitong result po ang kailangan natin. Ilagay na po natin dito sa ating paghahaluan itong na-blender natin ng mga sangkap. And then maglalagay po tayo ng 2.5 cups po ng cornstarch. Then mix po natin yan. Siya nga pala mga ka-eyeball, comment nyo nga ako kung taga saan kayo para malaman ko po kung saan nakarating ang video namin. Dito ko po iuhulma sa llanera. Bale po pinahidan ko po yan ng mantika para po hindi dumikit yung ating gagawin. Bago po kayo maglalagay sa llanera, ito po ay hahaluin nyo po kasi umiilalim po yung cornstarch. Gadasalin po dito, hahaluin nyo po muna. Yan po. Kung mapansin nyo po, nag-iba po yung kulay. Haluin nyo lang po ng mabuti na wala na po na nasa ilalim na matigas. And then ready na po yan. And then manipis na manipis lang po. Ganyan lang po. Huwag nyo pong kakapalan. Tamang manipis lang po. Ready na po yan para steam. Pagkalipas po ng 10 minuto, ito na po yung magiging resulta. Okay na po yan. Palamigin po muna natin.
Panibagong luto na po tayo. Ito po yung nauna kong naluto. Medyo malamig na po siya. Pwede na po natin yung tanggalin sa llanera para mas mapatuyo po natin. Ito po. Ganito po ang magiging resulta niyan. And then initial po na pagpatuyo, isang oras po. Bago po natin yan pira-pirasuhin. Ganun lang po yun. Ito na po yung mga naluto ko. Malamig na po yan. Pwede na po itong pira-pirasuhin. Nasa inyo na po yan ha kung ano po ang sukat na gusto ninyo. Pwedeng ganyan lang po, o pwede nyo pang masyadong paliitin. Nasa inyo na po yan. Ganyan lang po ang gusto ko niyan. And then, ibibilad ko na po ito sa araw para matuyo po. 1 to 2 days po ang pagpatuyo. Ito na po yung mga pinatuyo ko na ampalaya cracker. Bali, inabot po ako ng 4 days mahigit sa pagpatuyo po nito kasi may dumaan pong bagyo. Medyo nagparaulan po ng 2 araw. Pero eventually, natuyo din naman po yung ating cracker. So ready na po ito para iprito. Nagpainit lang po ako ng mantika. Dapat po nito ay deep fry o maraming mantika po ang gagamitin natin. Lagay lang po tayo ng konting amount. Then haluin lang po natin para mag-pop yung ating cracker. Yan mga kaibol, ang ganda. Limit lang po natin hanggang sa maging golden brown yan. Ganun lang po kabilis pagprito niyan. Pag nagtagal po yan, matututong po yan o masusunog. Isang salang pa po. Dito sa akin ampalaya cracker, pati yung mga bata na choosy kumain ng gulay, eh makakain na ng gulay. Mag-e-enjoy na sila sa pagkain ng ampalaya cracker. Ito na po yung mga naluto ko na ampalaya cracker. Sa lasa po niya, lasang cracker po na may aftertaste ng ampalaya. Siyempre, hindi po mawawala yung lasa ng ampalaya. Napakasarap pong papakin o pamerienda. Kung yung mga anak nyo po ayaw kumain ng gulay, baka po this time kumain na sila kasi nasa cracker form na po yung ating ampalaya. So yun lang po. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ginawa namin na video. Kung nag-enjoy po kayo at nagustuhan yung video namin, click nyo po yung follow button dyan at bigyan nyo po kami ng thumbs up. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.